Hi guys! So today, nandito tayo sa Isla Newark and meron na naman tayong bagong sisig challenger. Ayun, puntahan natin sila.
Hi!
Hi! <laughs> Okay, so guys, ito yung new challenger namin.
<laughs>
What's your name?
I'm Kit. I'm from Cebu.
Oh, Cebu, Philippines, guys. Taga Cebu sila. Pumunta sila. First time here?
Yes, first time in San Francisco. Yeah.
So ayun guys, challenger siya. And ano yung napili mong sisig challenge?
The three regular sisig. <laughs> Yeah.
Not mahilig sa spicy?
Mahilig naman, pero may limit ako sa spicy and I heard that it's really spicy now. So I think it's beyond my limit na. <laughs>
Limit. Malakas ba kayong kumain?
I would say so, yes.
Ito yung mga kakainan nila.
<laughs> Kahit ganito lang yung katawan ko, I would say yeah. <laughs>
Don't judge a book by its cover. O, diba? Sino po yung may idea na kumain?
Silang dalawa.
Ah, silang dalawa.
Eh.
Birthday ng auntie ko and then pa-welcome na rin sa kanila dito. Yeah, so we introduced Isla. Kasi we heard na ano, masarap dito. Pero we've been here a couple of times na.
Meron ka na bang food challenge before? Like sa Philippines?
No, wala. Unfortunately, no. Yeah.
First time?
Yes, maybe.
Confident?
I 50-50.
Maybe.
We'll see.
50. Madaming 50-50 pero nananalo sila. Okay, so yung mechanics pala is you eat the sisig, servings, tatlo, under 10 minutes. Tapos pag nakuha mo, makakuha ka ng $50 gift certificate na you can use on your next visit. Let's bring in the sisig na, guys! Ayan, tulungan natin siya mag-halo dahil, you know, ayaw natin silang mapasok. Guys, ano ba yung impression mo since first time mo, ano yung impression mo sa Isla?
Sa Isla? It feels very Filipino, yeah. So, parang hindi ako umalis sa Pilipinas. Yeah, that kind of vibe and also the people around, kababayan lahat, most of them, yeah. <laughs> So yeah, it's very good, very, very nice.
Habang naghahalo-halo si Kit, is this, tingnan natin kung ano yung mga in-order nila. So, nag-order sila ng dalawang sisig. May nakita ko kanina may chicharon and egg. Tapos, nag-order sila ng sulit a la carte number 4, which comes with 3 unlimited drinks na, tsaka unlimited steam rice. So, meron yung laing, butter garlic wings, kaldereta, <laughs> bihon, crispy binagoongan, chop suey, dalawang laing, tas miswa. Libre pa yung miswa. O, diba? So, kung gusto niyo din, guys, meron din kaming, unlike the a la carte, meron din kaming bilao. Yun, ano yun, isang malaki siyang bilao with banana leaves. Tapos meron din kaming boodle fight kung gusto niyo ng mas malaking bilao version. Yun. Okay, 1, 2, <laughs> 3, go! Ayan, excited siya, guys.
<laughs> Ayan. Mahihina pa yung mga cheer nila dahil di pa sila kumakain. Ayan, kain na kayo. Challenge nyo yan. Guys, mag-i-interview tayo. Tito, anong masasabi mo?
No, nabubusog na ako sa kakatingin ng maraming pagkain.
Ha? Oh, in-interview ko lang, nakakalahati na siya. Oh, diba? Bilis-bilis niya. 1 minute pa lang, <laughs> kalahati na. Anong masasabi mo?
Masarap.
Carry? Carry mo?
Kanina, oh, carry naman.
Diba? Carry niya. Oh, guys, busy na sila lahat kumakain. Tahimik na silang lahat. So, time check. Naka 2 minutes pa lang siya. Tapos, paubos na yung kanyang plate. Meron pa siyang 8 minutes to go. O, diba? Kung imamat na naman natin yan, 2, 4, kung tig 2 minutes yung isang plate, ano ba? 2, 4, 6. Oh, 6 minutes? Mat na naman. Oh my gosh. Oh, busog ka na, Kit?
Hindi pa.
Ay, di pa siya, di ba? Talagang don't judge a book by its cover talaga. Anyways, guys, habang kumakain pa sila, tsaka habang busy si Kuya Kit dito, ang ating Isla Grand sa Pleasant Hill is, I hope, pinupush natin na mag-o-open siya by August. So, punta na kayo doon, guys. And yung mga updates, kung open na talaga siya, is nasa social media natin. Nandito lang. And then, we're also hiring. So, kung gusto niyo maging part of the Isla family, just come here and then mag-apply na kayo. Yan. Ano, busog na busog? Hala, hala.
<laughs>
We just want to wish our Aunt Juliet a very happy birthday and many more birthdays to come, Ante. Yeah, and to all our relatives and friends in the Philippines, in Dipolog. Yeah.
Thank you sa mga pamangkin ko nga nagbigay sa akin ng treat ngayong araw na ito.
7 minutes. Busog ka na ba?
Medyo.
Medyo. Meron pa siya 3 minutes para maubos ang kanyang sisig. Just keep eating, just keep eating. Anyways, guys, kahit di niya matapos tong sisig challenge niya, libre naman to. Tapos nabusog pa siya. Tapos pwede niya pang mapakain at mapashare sa mga family niya, di ba? So, ayun. So, enjoy lang. Wala namang bayad. Anyone can join as long as you're 18 and above. Ako kaya? Mag-join kaya ako minsan? Guys, meron pa akong isang challenge. Meron akong bagong sisig wing, ay, sisig wings. <laughs> It's a chicken wings challenge. So, kung gusto niyo ng sisig or kung gusto niyo ng wings, pwede akong mag-challenge sa inyo. Tulungan mo na! Tay! For your ano?
Surrender.
Tulungan mo na!
Ano? Tulungan dyan?
Oo! Oh, 1 minute! Oh, magtatay. Kanina pansit challenge. Oh.
Ah, dagan mga.
Sige, tay. Kaya mo, masarap, no?
Sarap. Manyaman, manyaman.
Hindi madali.
<laughs> Ayan. Super hard ba?
Not really, but in 10 minutes it is. Yeah.
So, ayun, if you wanna join, just come here, guys, and then call us. Bye-bye you. Bye-bye, guys.